Guys, magluto tayo ng laham kabsa. Ang kailanganin natin ay, ayan, cinnamon stick, bay leaves, cloves, turmeric powder, cardamom, at saka ang ating onion. Since nawala tayong kamatis, ang ginamit ko na lang ay diced tomato. Sa karne naman, instead of chicken, ang ginamit ko ay beef. At kailanganin pala natin ng lemon na yung black lemon. Wala ako nun, kaya ang ginamit ko fresh lemon. At isa pang ingredients ay ang basmati rice. Mamaya ay ano natin yan, ibabad natin yan ng 1 hour. Umpisahan na natin ang pagluluto. Olive oil. May garlic pa pala guys, nakalimutan ko. Ayan na. Isunod natin ang onion. Isunod na rin ang ibang sangkap. Ang karne. Isunod na ang ibang mga sangkap. At isunod na ang tomato sauce. At yung lemon. Dagdagan na natin ng mainit na tubig. At pakuluan natin to hanggang lumambot yung karne natin. Okay. Ito na ang ating basmati rice na ibabad natin sa mainit na tubig. At asin. Malambot na ang ating karne. Sunod na natin ang ating basmati rice. Ito na ang ating basmati rice.
Yung rice na lang ang ating lulutuin yan kasi malambot na yung ating karne. Oh, ready na! Yay! Kain na tayo nito. Nagutom na ako. Maghain na tayo at ako'y nagugutom na. Ready na! Kain na tayo!